Ito na nilatag ng Philippine Coast Guard dahil ang ginagawa po nila ngayon ay pataasin po yung kamalayan, yung awareness sa nangyayari po doon sa ating karagatan. At ang ginagawa natin ngayon, ang ginawa ninyo, is not just a step in the right direction, but a step towards a brighter future. Kaya maraming salamat, mga runners. At tinatanong ko po kanina yung Coast Guard, bibigay po sa inyo mamaya yung premyo ninyo. Subalit, meron po tayong surprise, surprise, P-R-I-S-E, surprise prize, P-R-I-Z-E. Yun pong nanalo top 2 ay bibigyan natin ng pagkakataon, bibigyan natin ng ticket na eroplano papunta po sa Cebu para sumali po doon sa West Philippine Sea Run sa Cebu. Sino yung nanalo ng dalawa?
Ang isa sa boses na tumitindig para sa laban natin sa West Philippine Sea. At this point, sirs, at mga magagandang mga binibini na sumali sa takbo natin ngayon, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat on behalf of the National Task Force West Philippine Sea at lahat po ng ahensya na miyembro ng NTF-WPS. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayoko na pong pahabain ang mensahe ko ngayon dahil alam ko pong uwing-uwi na rin kayo. But ito lang po ang masasabi ko, kapag tinanong kayo, at least ngayon, no? Kapag tinanong kayo kung ang West Philippine Sea ba ay para sa Pilipino, huwag po natin sasabihin na ang West Philippine Sea is disputed or contested. Bilang Pilipino, dapat sasabihin natin palagi, ang West Philippine Sea, ang yaman nito ay para sa Maraming salamat po.
Pilipino.
So ayan, nakita po natin, nandun ako nung Sunday sa Takbo WPS, si Senator Tolentino. Okay? Matagal po yung kaalyado ng mga Duterte, matagal po yung kasama ng PDP. O, pero tingin ko, eh, baka hindi na niya matiis at hindi na niya makayanan yung pong mga ginagawang aksyon po ngayon nung kampo na yon na parang nagiging masyadong anti-Pilipinas na at masyadong kumikiling na doon po sa China, di ba? At ang maganda po dito ay itong si Senator Tolentino natauhan at nakita po niya na kailangang unahin yung pong interes ng bayan, kailangang unahin yung pong interes ng mga mangingisda natin. Kaya po siya ay nakiisa dito po sa Takbo WPS. Eh, kasama po ng mga ibang mga opisyal po natin, si Commodore Tarriela, nandyan din, napakahusay niyan.
To show support, solidarity na tayo po ay isang bansa, kahit pang anong kulay mo, kailangan po magsama-sama tayo para po depensahan at i-claim yung what is rightfully ours. Okay? Yun po naman yun eh. Yun naman ang punto doon. Kahit saang partido ka pa, kahit saan ka pa nanggaling, kahit sinuportahan mo sa ganito dati o si ano, magkakaiba po tayo ng politika lahat. Pero pagdating po sa ating soberanya, kapag tayo na ay inaapi ng ibang bansa, dapat po magsama-sama na po tayo. At saludo po ako kay Senator Tolentino sa pakikiisa po dito sa programang ito. Di ba? Eh, sa akin, politika, magandang magdebate, magandang magkakaiba tayo ng polisiya o magkakaiba tayo ng mga kaalyado o kung anumang direksyon pagdating sa politika o sa pagtakbo. Pero pagdating po sa bayan, dapat magkakaisa po tayo. At yun na nga, nakikita ko yung mga pangalan ni Senator Tolentino sa lahat po ng mga lumalabas na admin slate. Okay? So wala na talaga siya doon sa kampo ng PDP, sa kampo ng mga Duterte. Eh kasi, 6 na taon na siya doon, eh parang hindi naman siya ganun ka-welcome. Wala naman ako nakitang DDS na masyadong dinidiparate. It's either Bato, it's either Bong Go. Parang kung sino yung mga hardline Duterte, yun lang ang talagang dinadala nila. Di ba? Parang hindi belong itong si Tolentino masyado eh. Kaya sa akin, mas maganda sana kung mas maaga niya ginawa, baka mas ano, kaso ayun, eh, nandito na nga tayo ngayon at he is still a re-electionist naman, kilala din naman siya ng tao. So, tingnan natin kung makakagawa siya ng paraan para makahabol siya at makapasok doon sa Magic 12 at ma-re-elect bilang senador ulit for another 6 years. Okay? So, good job, Senator Tol. Sana po ay kumbaga, good luck sa inyong magiging kampanya. And sana tuloy-tuloy nyo pang suportahan yung pong WPS natin. Thank you very much, guys. See you po sa next vlog natin. Bye-bye.